Naputol pala guys yung video ko. Ayan, hindi ako nakabili ng daing na tilapia kasi daw bagyo, walang huli. So, ayan. Inalatan ko talaga yung huli kong, ay yung una kong tinda, inalatan ko talaga yun. Pero pwede naman daw sa kanin. Okay naman siya sa kanin. Huwag lang papapakin. Ayun, kasi alas 3 ko dineliver yun. Tapos ang uwi nila alas 10. So, ayun, buti na lang yung sa malalayong lugar na dinideliveran ko, buti may half cook ako. Kasi nung natikman niya yung lasa, kinuha na lang niya. Sabi niya, bibili na lang daw siya. O, shout out po sa nag-order dyan na tigdadalawang order. Ayan, thank you so much. Nung nakatikim sila guys, maganda talaga may free taste. Nung nakatikim sila sa luto ko, umorder ulit sila ng tigdadalawa. Di ba ang saya? Kasi nung una, nakitikim lang daw sila. Tapos, mas masarap daw yung timpla ko kaysa sa Jollibee. O, Jollibee baka naman. <laughs> Baka naman Jollibee, sponsor naman dyan. Sa susunod, magkakaroon na tayo ng ano, franchise sa lumpia. <laughs> Yung ano, may sarili tayong ano, homemade lumpia. Nakakatuwa, di ba? Kasi yung hindi bumili at nakatikim, umu-order ng dalawa. O, di ba? Nagulat sila sa presyo dahil halagang 10 piso. So, ngayon nalugi ako kasi konti, konti lang dati yung ano, ay marami pala akong nilagay na ano, dapat pala konti lang. So, ngayon, kukuntiin ko na, di ko na tansya eh. Ayan, doon lang ako kumita sa ano, tilapia. Ay, may panggasolina kami. O, di ba? Sabi ko, okay lang kasi ano, trial pa lang naman. Trial and error. So, ayan guys, hanggang dito na lang yung paghahalo ko. Mag ano na ako, magpipritis muna ako. Tatry ko siya kung anong lasa niya. Ang bango. Wala pa siyang paminta. Nung, sabi nila masarap din daw yung tilapia na daing ko kahit wala pang paminta. Sabi ko hindi pa yun babad na babad. So ayun lang guys, magpipritis pre muna ako. Dami kong apa guys. Anim na tanda lang to.